Oh, ito, di mo nakita to. <laughs> Kaunat na. <laughs>
Yan, ito yung tatlo na to. Yung tatlo na to.
Ha?
Ito yung tatlo na to.
Na to ah. Mike, ito meron. Meron tong sa akin. May huli to. Nahila eh. May laban to. Ha. Sabi na nga ba, may laman. Whew!
Ang laki!
<laughs> One zero.
Ay po.
Oh, sir, pakiakis ng talakitok. Oh. Isang talakitok na maliit. First down sa online namin ni Mike. Oh, laki. Hi, Mike. May malakapas sa pain ko eh. Hindi mo na dinaanan mo to, nakaunat na.
Ah, sa akin to. Sa akin to.
Ano nga? Nung, nung, pinandaw ko kayo na nainagas ko ulit.
<laughs> Oh, doon yung pisto na, no? Kuhan mo picture.
Sure lang pala eh.
Ay, po, ganda ng pagkasabi to, hindi talaga maano, master.
Oo, nasa, nasa, nasa pinakamatigas eh.
Hmm. Oh, agis ko ulit.
Kaya naman, kita unat eh. Kilagpasan niya unat. Ah!
Sabi ko doon pag...
Hindi ako nakakontent. <laughs> Agis mo yung talakitok kanya.
Hmm. Magsiga na kayo. Iyaw natin yung...
Dito ko yung galunggong.
Eh.
Jumbo hotdog.
Ah, maliit pa yan, master.
Oh, nakatawa naman yung huli mo. Ang laki nun.
Ingat natin.
Ano muna, master, baka sumabit.
Nanliit yun nandito ah.
Ha?
Nanliit dyan. Nilagpasan niya yung unat.
Eh, release pa nga, master.
Ayun na.
Release pa nga.
Okay yan.
Kaya.
Ah! Pangit.
Go, go, go! Ayan na.
Ah, hindi, hindi.
Laman din. Try nga natin mag-ihaw ng lapu-lapo.
Ito, yan natin yung isa.
Tara, panda mo na ba to?
Biyata.
Unat to ah. Unat. May laman yan. Unat.
One more time. Okay, smile. Tapos ngipin. Kanina pa eh.
Sabi na nga ba eh. May laman. May lamang damo. Dapat ba't ka nakasimangot?
Ha?
Dapat nakasimangot.
Hindi mo daw iniangat yung kanina eh.
Ang ato master yung ano, yung mga, kuha na, palitan natin yan. Hindi na ako ng ano tayo.
Wala, walang laman.
Magano lang master.
Ito, nangat mo na to.
Ha?
Na-check mo na yan. Ha? Ba't may nakaangat na linya dito? Na-check mo na to, hindi ba?
Yo.
Ito.
Check ko na yan. Ay, ay, nakaangat na yan. Walang,
Ba't itong nakaangat na to?
walang laman yan. Check ko na yan.
Ito lahat?
Yung dalawa oh.
Ito?
Hmm.
Ba't nakaunat? May pain pa?
Oh.
Dalawa lang check mo dito, dalawa lang. Dalawa yata ang pain to.
Angat yan.
Ikot.
Grabe. Laki ng laman ito, Mike. <laughs>
Ay, kakahagis ko lang yan ah. Ay, kakahagis ko lang yan ah.
Yung dulo?
Ha?
Hindi, ito yung kakagis malakabas yung pain.
Kaya nga, pinalitan ko yan eh.
Yan yung inangat ko eh. O ito, hindi mo nakita to. <laughs> Kaunat na. <laughs>
Kaya ito yung tatlo na to. Yung tatlo na to.
Ha?
Itong tatlo na to, inayos ko yan.
Laki! Oh! Mga tatlo kilo. Oh, video, video, Mike.
Yung, tat yung tatlo na to, inangat ko. Tapos pin, pina, ano?
Hindi nga.
Oo.
Nakaunat. Baka ito, inangat mo. Video, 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 eh. Ano masaya? Para masaya. Ay, nakaselfie. Oh, ang laki ng bibig.
Ah, tungol na tungol oh.
Grabe oh, lunok na lunok yung pain natin. Gas-gasos na mo.
Hmm.
Silipin mo yung bibig. Oh.
I, huwag mong ilayo.
Ay.
Nilalapit kong ilalayo.
Tungol.
Natungol.
Tungol.
Natungol sa men.
Oh.
Ano? Focus na focus.
Woohoo! May panguwi na kami ni Mike. Yung isa, ihawin na namin. Yung. Marami kami luluto. Hindi namin kayang ubusin.
<laughs> O siyempre oh, ito ako oh.
<laughs> Yiw, yiw, yiw. Ay, sa'yo pala.
Titimpla pa ako ng kape para sa kanila.
Sige. Thank you.
Timplahan ko muna kayo ng kape. Bimidyo mo ako sa kape.
Maya. Waiter, gagawin kita.
Waiter. Oh, twenty naman yung isa, master.
Waiter. Thank you, Manoy, sa online. Ang ganda ng huli. Oh. Yung mga online pa tayo, papainan pa natin yun. Claudia, hindi lumapit. Nasaan punta? Busy mandaga. Tinuruan kasi ni Mike mandaga.